Mga pamangkin, siperan na dumating sa likod, halos lumubog na kasi sinundo sa laot. Kaya sinundo ng isang siperan kasi hindi na makauwi, sobrang ano, hinila na ng ibang siperan pa, o, ng pangulong. Tingnan nyo guys, oh, lubog na halos eh. Grabe guys, oh yan, oh, sobrang daming huli, halos ano, halos lulubog na oh. Hinila na lang no, sinundo na lang sa laot ng isang ano, pangulong. Lulubog na. <laughs> Ay, dami tao naghihintay dito. Grabe, daming tao naghihintay dito sa Estrella guys, oh. Ayan, oh. Halos lumubog. Sobrang dami ng huli nitong pangulong na to. Sabi kung hindi sinundo ng isa pang ano, ng isa pang siperan eh hindi makakauwi. Sobrang lubog na halos, sobrang daming huli. Unti-unti nang sinasalta o inaahon yung mga huli dun sa bangkang yun, oh. Yan, sa pangulong na yun. Yan, sa pangulong na yan. Grabe ang daming huli niyan. Inuusong na yung mga nasa banyera. Yung sa Estrella, ang dami. Nagkahulihan na naman ng tulingan. Ano, daming tao guys, oh. One, two, three, four, five, six, seven. Grabe, ang dami. Boss, bali ilan ang total? Ilang banyera ang total?
25.
25, wala no guys, oh, 25. Oh. Grabe, 25 na banyera. Bali, ganyan yan. 25 na ganyan karami. Grabe, ang daming niahon ng mga banyera, oh. Punong-puno. Sabi nung parang pinaka-head o may-ari nung ano, nung pangulong ay total of 25 banyera. Ang isang banyera around 120 kilos. So i-times natin yun. Kayo na lang mag-compute yan guys. So 25 banyera, 120 kilos o 110 kilos. Hanggang ngayon meron pa rin binababa. Sobrang dami, hindi pa natatapos. So itong nakahuli, ito yung FB Jerel nakalagay sa pangalan. Tapos may dumating na naman isa, yon, marami din huli, oh. Loaded din, oh. Halos babang-baba din sa tubig. May dumating na naman isang pangulong, ayun sa banda ron. Ito na yun, may dumating na isa na naman. Ito yung hinahakot na 25 banyera. Ito yung sumundo kanina sa kanila, humila. Kasi hindi halos kayanin. So 25 banyera yung paninda, o itininda nila, tapos iba pa yung ano, iba pa yung mga pamigay sa tao, yung pamigay sa tao. Pinaghahati-hatian ng mga kasama sa paghulog.